Bilang pangalawang pangulo ng bansa, si Sarah Duterte ay kilala sa kanyang matapang at maawain na puso. Isang araw, habang nagmamaneho sa abalang kalsada, isang di inaasahang pangyayari ang nagpatigil sa kanya. Isang batang babaeng pulube ang nakaupo sa gilid ng kalsada. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pagod. Huminto si Vice President Sarah Duterte at bumaba ng kanyang sasakyan. Naramdaman niya ang bigat ng sitwasyon ng bata at agad niyang naisip na tulungan ito. "Kamusta ka, iha? Anong pangalan mo?" Malumanay na tanong ni Sarah habang hinahawakan ang balikat ng bata. "Joy po." Mahinang sagot ng bata, halos hindi makatingin sa kanya. "Nasaan ang mga magulang mo, Joy?" Dagdag na tanong ni Sarah, pilit inaalam ang kwento ng batang pulube. "Wala na po sila," sagot ni Joy na nagpipigil ng luha. "Mag-isa na lang po ako." Napakagat-labi si Sarah sa narinig. Hindi niya maiwasang maawa sa batang nasa harapan niya. Agad niyang inakay si Joy papunta sa kanyang sasakyan. "Halika, Joy, sasamahan kita," sabi niya, puno ng malasakit sa kanyang tinig. Habang naglalakbay sila, binigyan ni Sarah si Joy ng tubig at tinapay na nasa loob ng sasakyan. Sinikap niyang mapagaan ang loob ng bata sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan. Nalaman niyang ilang araw nang hindi nakakakain ng maayos si Joy at natutulog lamang sa bangketa. Dinala ni Sarah si Joy sa isang malapit na kainan. Pumasok sila at naupo sa isang mesa. Agad siyang nag-order ng pagkain para sa bata. "Kain ka lang, Joy. Huwag kang mahiya," paanyaya ni Sarah habang hinihintay nilang dumating ang pagkain. Habang kumakain si Joy, hindi maiwasan ni Sarah na mapansin ang kakaibang kislap sa mga mata ng bata. Isang pag-asa na matagal nang nawala, ngunit muling nabuhay. Pinanood ni Sarah si Joy na kumain ng may malasakit at pagmamahal. "Anong plano mo pagkatapos nito, Joy?" Tanong niya, gustong malaman kung ano pa ang pwede niyang maitulong. "Hindi ko po alam," malungkot na sagot ni Joy. "Gusto ko lang po ng lugar na matutuluyan." Naluha si Sarah sa narinig. Alam niyang kailangan niyang kumilos. Matapos nilang kumain, dinala niya si Joy sa isang temporaryong tirahan na malapit sa kanilang lugar. Kinausap niya ang mga tauhan doon at sinigurong maayos ang magiging kalagayan ni Joy. Binigyan niya rin ng mga damit at gamit ang bata. "Joy, dito ka muna habang inaayos ko ang mga bagay-bagay. Babalikan kita," pangako ni Sarah habang niyayakap ang bata. Nakangiti si Joy at yumakap din kay Sarah. "Salamat po, Vice President Sarah."
Salamat po sa lahat." Lumabas si Sarah ng tirahan na may bagong misyon sa puso. Alam niyang hindi natatapos ang kanyang pagtulong kay Joy lamang. Kailangan niyang gumawa ng mas malaking hakbang para matulungan ang mga tulad ni Joy na nawalan ng tahanan at pamilya. Agad siyang bumalik sa kanyang opisina at nagsimulang magplano. Naghanda siya ng mga programa para sa mga batang lansangan, nag-coordinate sa mga lokal na ahensya at humingi ng suporta mula sa pribadong sektor. Ang kanyang mga aksyon ay naging usap-usapan sa buong bansa. Maraming tao ang humanga sa kanyang ginawa at nagbigay ng suporta sa kanyang mga proyekto. Ang simpleng pagtulong na iyon ni Vice President Sara Duterte ay naging inspirasyon para sa marami. Maraming tao ang nagboluntaryo at nagbigay ng donasyon upang matulungan ang mga batang lansangan. Ang kanyang halimbawa ng kabutihan ay naging mitya ng pagbabago sa lipunan. Lumipas ang ilang linggo, bumalik si Sarah kay Joy. Ngumiti siya nang makita ang malaking pagbabago sa bata. Masigla at malusog na si Joy at mayroon na siyang mga kaibigan sa tirahan. "Kumusta ka, Joy?" tanong ni Sarah habang niyayakap ang bata. "Vice President Sara!" Masayang bati ni Joy. "Ayos na po ako. Maraming salamat po sa inyo." Naluha si Sarah sa tuwa. "Walang anuman, Joy. Lagi kang mag-iingat at mag-aral ng mabuti, ha?" "Opo, Vice President Sara. Pangako po," sagot ni Joy habang nakangiti. Umalis si Sarah ng tirahan na may ngiti sa kanyang mga labi. Alam niyang may nagawa siyang mabuti at nakatulong siya sa isang bata. Ngunit alam din niyang marami pa ang nangangailangan ng tulong. Kaya naman patuloy siyang nagtrabaho at nagsikap na matulungan ang mga tulad ni Joy. Ang kwento ni Vice President Sara Duterte at ni Joy ay nagpatuloy na maging inspirasyon sa marami. Ipinakita nito na sa simpleng paraan, ang bawat isa ay maaaring maging instrumento ng pagbabago. Ang kanyang halimbawa ay naging paalala na ang kabutihan at malasakit ay hindi nasusukat sa laki ng aksyon, kundi sa tunay na intensyon ng puso. Sa mga sumunod na buwan, nagpatuloy si Sarah sa kanyang mga proyekto at patuloy na tumulong sa mga nangangailangan. Ang kanyang kwento ay naging simbolo ng pag-asa at inspirasyon sa buong bansa. At ang simpleng pagtulong niya kay Joy ay nagsilbing simula ng mas maraming magandang pagbabago sa lipunan. Matapos ang matagumpay na unang hakbang ni Vice President Sara Duterte sa pagtulong kay Joy, patuloy siyang naghanap ng mga paraan upang makatulong pa sa mas maraming bata.
Alam niyang hindi sapat ang isang tao lamang upang tugunan ang malawakang suliranin ng mga batang lansangan. Kaya naman, nagsimula siyang mag-organisa ng mga programa at kampanya upang makakalap ng mas maraming suporta mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Isang umaga, nagkaroon ng pulong si Sarah kasama ang mga kinatawan mula sa iba't ibang non-government organizations, NGOs, at mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Layunin ng pulong na ito na maglatag ng konkretong plano para sa mga proyektong tutulong sa mga batang lansangan. "Kailangan natin ng mas maraming kamay at puso upang matulungan ang mga bata," panimula ni Sarah sa kanilang pag-uusap. "Vice President, handa po kaming makipagtulungan. Marami po kaming resources na pwedeng i-allocate para sa proyekto," tugon ng isang kinatawan mula sa isang NGO na matagal nang tumutulong sa mga bata. "Salamat. Kailangan nating magtulungan upang maabot ang mas maraming bata. Gusto kong mag-focus tayo sa pagbibigay ng edukasyon, healthcare, at tamang nutrisyon para sa kanila," dagdag ni Sarah habang seryosong nakikinig sa mga mungkahi ng iba pang dumalo. Sa tulong ng iba't ibang organisasyon, nabuo ang isang komprehensibong programa na tinawag nilang Pag-asa para sa Kabataan. Layunin ng programang ito na magbigay ng libreng edukasyon, regular na check-up, at sapat na pagkain sa mga batang lansangan. Ang programa ay pinondohan ng mga pribadong sektor at ng pamahalaan. Sa unang araw ng paglulunsad ng Pag-asa para sa Kabataan, dinaluhan ito ng maraming tao. Dumalo rin si Joy, na ngayon ay masigla at masayang-masaya na makita ang dami ng taong gustong tumulong. "Vice President Sarah, ang dami po pala talagang gustong tumulong," sabi ni Joy habang tinitingnan ang mga tao. "Oo, Joy, lahat tayo ay may kanya-kanyang kakayahan na makatulong. Ang mahalaga, may malasakit tayo sa isa't isa," sagot ni Sarah habang hinahawakan ang kamay ng bata. Isa sa mga pangunahing aktibidad ng programa ay ang pagbubukas ng mga learning centers sa bawat barangay. Ang mga learning centers na ito ay magsisilbing lugar kung saan ang mga batang lansangan ay maaaring mag-aral, maglaro, at magkaroon ng masayang karanasan na malayo sa mga panganib ng lansangan. Mula sa unang linggo ng operasyon, marami ng batang lansangan ang napakinabangan ng programa. Isa sa kanila ay si Carlo, isang batang lalaki na matagal nang namumuhay sa kalye. Nakita ni Sarah si Carlo sa isang event ng programa. "Kamusta ka, Carlo? Anong gusto mong matutunan?" tanong ni Sarah. "Gusto ko pong matutong magbasa at magsulat, Vice President," sagot ni Carlo na puno ng pag-asa sa kanyang mga mata.
"Nako, siguradong matutulungan ka namin dyan. May mga guro dito na handang magturo sa iyo," masayang tugon ni Sarah. Ang simpleng pangarap ni Carlo na matutong magbasa at magsulat ay agad na nabigyan ng pansin at aksyon. Habang abala si Sarah sa pagpapalawak ng programa, hindi niya nakalimutan na regular na kumustahin si Joy. "Joy, kumusta ang pag-aaral mo?" tanong ni Sarah sa isang pagkakataon na nagkita sila muli. "Masaya po ako, Vice President. Marami po akong natutunan at may mga bagong kaibigan na rin po ako," masiglang sagot ni Joy. "Napakagaling mo naman. Lagi mong tatandaan na nandito lang kami para sa'yo," sabi ni Sarah habang niyayakap si Joy. Ang mainit na pag-aalaga ni Sarah ay nagbigay ng malaking epekto sa buhay ng bata. Isang gabi, habang nagpapahinga si Sarah sa kanyang tahanan, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang opisyal ng lokal na pamahalaan. "Vice President, may isang batang babae po na nangangailangan ng tulong. Iniwan po siya ng kanyang mga magulang at wala na po siyang matirhan." Agad na kumilos si Sarah. Pumunta siya sa lugar kung nasaan ang batang tinutukoy. Nakita niya ang bata, umiiyak at natatakot. "Huwag kang mag-alala, nandito na ako," malumanay na sabi ni Sarah habang niyayakap ang bata. "Anong pangalan mo?" tanong ni Sarah sa bata. "Lia po," sagot ng bata na nanginginig pa sa takot. "Dadalhin kita sa isang ligtas na lugar, Lia. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita," sabi ni Sarah habang inaakay si Lia papunta sa kanyang sasakyan. Dinala niya ang bata sa isa sa mga temporary shelter na bahagi ng kanilang programa. Matapos masigurong maayos na ang kalagayan ni Lia, bumalik si Sarah sa kanyang tahanan na puno ng pagod ngunit masaya. Alam niyang marami pang batang tulad ni Joy at Lia na nangangailangan ng tulong. Kaya naman, mas lalo niyang pinagbubuti ang kanyang trabaho at mas pinapalawak pa ang programa. Sa mga susunod na buwan, ang pag-asa para sa kabataan ay naging mas matagumpay pa. Maraming bata ang natulungan at nabigyan ng bagong pag-asa. Ang kwento ni Sarah Duterte at ng kanyang walang pagod na pagtulong ay naging inspirasyon sa buong bansa. Maraming tao ang sumali at nagboluntaryo upang makatulong sa programa. Isang araw, habang nag-iinspeksyon si Sarah sa isang learning center, isang grupo ng mga bata ang lumapit sa kanya. "Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng ginawa ninyo para sa amin," sabi ng isa sa mga bata. "Nako, walang anuman. Basta tandaan ninyo na ang edukasyon ang susi sa magandang kinabukasan. Mag-aral kayong mabuti at huwag kayong susuko," sagot ni Sarah habang nakangiti. Ang simpleng pangaral na yon ni Sarah ay nagbigay ng inspirasyon sa mga bata. Naging masigasig sila sa kanilang pag-aaral at pinangarap na balang araw ay makatulong din sila sa iba. Sa paglipas ng panahon, ang epekto ng programa ni Sarah ay lalong lumawak. Hindi lang sa mga batang lansangan, kundi pati na rin sa buong komunidad.
Maraming tao ang nagising sa katotohanan na ang pagtulong sa kapwa ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi ng bawat isa sa atin. Ang kwento ng pagtulong ni Vice President Sarah Duterte ay nagpatuloy na maging inspirasyon. Ipinakita nito na sa simpleng paraan, ang bawat isa ay maaaring maging instrumento ng pagbabago. Ang kanyang halimbawa ng kabutihan at malasakit ay nagsilbing paalala na ang tunay na yaman ng isang bansa ay nasa pagmamahalan at pagtutulungan ng bawat isa. Sa paglipas ng panahon, patuloy na lumalago ang programa ni Vice President Sarah Duterte na Pag-asa para sa Kabataan. Hindi lamang mga bata sa lansangan ang natutulungan, kundi pati na rin ang kanilang mga pamilya. Dahil dito, mas maraming komunidad ang nagkakaroon ng pag-asa at inspirasyon. Isang araw, habang naglalakad si Sarah sa isang bagong bukas na learning center, nakita niya ang isang batang babae na seryosong nag-aaral. Lumapit siya dito at kinumusta. "Kamusta ka, iha? Anong pangalan mo?" Tanong ni Sarah na puno ng ngiti. "Isabela po," sagot ng bata habang tumitingin kay Sarah. "Masaya po ako dito kasi marami akong natutunan." "Anong gusto mong maging paglaki mo, Isabela?" Tanong ni Sarah sabik malaman ang pangarap ng bata. "Gusto ko pong maging guro, tulad po ninyo na tumutulong sa mga bata," sagot ni Isabela na may ningning sa mata. Natuwa si Sarah sa narinig. "Napakaganda ng pangarap mo, Isabela. Mag-aral ka ng mabuti at siguradong makakamit mo yan," sagot ni Sarah habang hinahawakan ang kamay ng bata. Sa bawat araw na lumilipas, mas dumadami ang mga batang natutulungan ng programa. Naging inspirasyon si Sarah hindi lamang sa mga bata kundi pati na rin sa mga matatanda. Maraming magulang ang natututo rin ng tamang pag-aalaga at pagtuturo sa kanilang mga anak dahil sa mga seminar at workshop na inorganisa ng programa. Isang gabi, habang nagpapahinga si Sarah, nakatanggap siya ng tawag mula sa isa sa mga tauhan ng programa. "Vice President Sarah, may isang batang lalaki po na iniwan sa harap ng center. Mukhang nagugutom at pagod na pagod po siya." Agad na pumunta si Sarah sa center. Nakita niya ang batang lalaki na halos hindi na makatayo sa sobrang pagod. "Ano ang pangalan mo?" Tanong ni Sarah habang inaakay ang bata papasok sa center. "Rico po," mahinang sagot ng bata. "Huwag kang mag-alala, Rico. Nandito ka na sa ligtas na lugar," sabi ni Sarah habang binibigyan ng tubig at pagkain ang bata.
Habang kumakain si Rico, nalaman ni Sarah ang kalagayan ng bata. Iniwan siya ng kanyang mga magulang at matagal nang namumuhay sa lansangan. "Mula ngayon, Rico, tutulungan ka namin. Mag-aaral ka dito at bibigyan ka namin ng matutuluyan," pangako ni Sarah. Napaluha si Rico sa narinig. "Salamat po, Vice President Sarah. Hindi ko po alam kung paano ako mabubuhay kung wala kayo." Niyakap ni Sarah si Rico. "Lahat tayo ay may pagkakataong magbago ang buhay. Basta't may pag-asa at sipag, kayang-kaya natin ito." Sa mga susunod na araw, naging masigasig si Sarah sa pagtutok sa mga bagong proyekto para sa programa. Nakipag-ugnayan siya sa mga pribadong kumpanya upang maglaan ng scholarship sa mga batang lansangan. Nakipagtulungan din siya sa mga doktor upang magkaroon ng regular na medical check-up ang mga bata. Isang umaga, nagkaroon ng malaking pagtitipon ang buong komunidad upang ipagdiwang ang tagumpay ng Pag-asa para sa Kabataan. Dumalo ang maraming tao, kasama na ang mga batang natulungan ng programa. "Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng tulong ninyo," sabi ni Mr. Santos, isa sa mga magulang ng batang natulungan. "Dahil po sa inyo, nagkaroon ng bagong pag-asa ang aming pamilya." "Walang anuman po, ang mahalaga, nagkakaisa tayo para sa ikabubuti ng bawat isa," sagot ni Sarah habang nakangiti. Ang kanyang puso ay puno ng galak sa tuwing makakakita siya ng mga pamilyang nagiging maayos ang buhay dahil sa kanilang pagtutulungan. Habang abala si Sarah sa programa, hindi niya rin nakalimutang maglaan ng oras para kina Joy, Carlo, Lia at Rico. Sinisigurado niyang maayos ang kanilang kalagayan at patuloy silang natututo. Sa bawat pagdalaw niya sa kanila, palaging may bagong kwento ng pag-asa at tagumpay. "Vice President Sarah, gusto ko pong maging doktor paglaki ko," sabi ni Carlo isang araw habang nag-uusap sila ni Sarah. "Kayang-kaya mo yan, Carlo. Basta't mag-aaral ka ng mabuti at magtiwala ka sa sarili mo," sagot ni Sarah na puno ng inspirasyon. Lumipas pa ang mga buwan at patuloy na lumago ang programa. Maraming batang lansangan ang natulungan at nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral at magkaroon ng mas maayos na buhay. Naging inspirasyon si Sarah hindi lamang sa kanilang komunidad kundi pati na rin sa buong bansa. Isang araw, habang naglalakad si Sarah sa isang pamilihan, may lumapit na isang babae sa kanya. "Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng ginawa ninyo para sa amin," sabi ng babae habang umiiyak sa tuwa. "Naku, walang anuman. Ang mahalaga ay nagkakaisa tayong lahat para sa ikabubuti ng bawat isa," sagot ni Sarah habang niyayakap ang babae. "Dahil po sa inyo, natulungan po ang anak ko na magkaroon ng scholarship. Ngayon po ay nag-aaral na siya sa kolehiyo," dagdag ng babae na puno ng pasasalamat. Naluha si Sarah sa narinig. Alam niyang ang kanilang mga ginagawa ay may malaking epekto sa buhay ng mga tao.
At sa bawat taong natutulungan nila, mas lalo siyang nagiging inspirasyon sa marami. Sa patuloy na pag-unlad ng programa, marami pang bata ang nagkaroon ng pagkakataong magbago ang buhay. Ang Pag-asa para sa Kabataan ay naging simbolo ng malasakit at pag-asa sa buong bansa. Isang araw, nagkaroon ng malaking pagtitipon ang buong komunidad upang ipagdiwang ang ika-1 taong anibersaryo ng programa. Dumalo ang maraming tao, kasama na ang mga batang natulungan ng programa. "Vice President Sara, salamat po sa lahat ng tulong ninyo," sabi ni Mr. Santos, isa sa mga magulang ng batang natulungan. "Dahil po sa inyo, nagkaroon ng bagong pag-asa ang aming pamilya." "Walang anuman po. Ang mahalaga, nagkakaisa tayo para sa ikabubuti ng bawat isa," sagot ni Sarah habang nakangiti. Ang kanyang puso ay puno ng galak sa tuwing makakakita siya ng mga pamilyang nagiging maayos ang buhay dahil sa kanilang pagtutulungan. Habang abala si Sarah sa programa, hindi niya rin nakalimutang maglaan ng oras para kina Joy, Carlo, Lia at Rico. Sinisigurado niyang maayos ang kanilang kalagayan at patuloy silang natututo. Sa bawat pagdalaw niya sa kanila, palaging may bagong kwento ng pag-asa at tagumpay. Lumipas pa ang mga buwan at patuloy na lumago ang programa. Maraming batang lansangan ang natulungan at nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral at magkaroon ng mas maayos na buhay. Naging inspirasyon si Sarah hindi lamang sa kanilang komunidad, kundi pati na rin sa buong bansa. Sa bawat hakbang na ginawa ni Vice President Sara Duterte, ang kanyang malasakit at pag-asa ay nagbigay ng bagong liwanag sa buhay ng mga batang lansangan. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo pang lumalago ang kanyang programa, mas marami pang buhay ang nababago, at mas marami pang pangarap ang natutupad. Sa paglipas ng panahon, ang programang Pag-asa para sa Kabataan na sinimulan ni Vice President Sara Duterte ay patuloy na lumalawak at nagiging matagumpay. Maraming batang lansangan ang natulungan, nakapag-aral, at nagkaroon ng pagkakataong mabago ang kanilang buhay. Ang kwento ng tagumpay ni Sarah at ng kanyang programa ay umabot na sa iba't ibang bahagi ng bansa, nagbigay inspirasyon sa maraming tao na tumulong at magbigay ng pag-asa sa kanilang kapwa. Isang araw, nagpasya si Sarah na magdaos ng isang malaking pagtitipon upang ipagdiwang ang ikalawang anibersaryo ng programa. Dinaluhan ito ng mga batang natulungan ng programa, kanilang mga pamilya, mga boluntaryo, at mga kaibigan ni Sarah. Naging masaya ang pagtitipon, puno ng mga kwento ng tagumpay at inspirasyon.
"Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng tulong ninyo," sabi ni Ana, isa sa mga batang natulungan ng programa. "Dahil po sa inyo, nakapagtapos na po ako ng elementarya at ngayon po ay nasa high school na ako." "Napakagaling mo, Ana. Ipagpatuloy mo lang ang iyong pag-aaral at siguradong malayo ang mararating mo," sagot ni Sarah habang niyayakap ang bata. Ang simpleng ngiti ni Ana ay sapat na para kay Sarah upang maramdaman ang tagumpay ng kanilang programa. Habang naglilibot si Sarah sa pagtitipon, nakita niya si Joy na abala sa pagtulong sa mga bata. "Joy, kamusta ka na?" tanong ni Sarah. "Vice President Sarah, masaya po ako. Marami na po akong natutulungan dito sa programa at nagpapasalamat po ako sa lahat ng ginawa ninyo para sa akin," sagot ni Joy na may ngiti sa kanyang labi. "Ikaw ang inspirasyon ko, Joy. Dahil sa'yo, naalala ko kung gaano kahalaga ang magbigay ng tulong at pag-asa sa mga batang nangangailangan," sabi ni Sarah habang tinitingnan si Joy na ngayoy isa ng masigla at masayang dalaga. Sa pagpatuloy ng programa, mas marami pang bata ang natulungan. Si Carlo, na dating nangangarap lamang na matutong magbasa at magsulat, ngayon ay isa ng honor student sa kanilang eskwelahan. Si Leah, na iniwan ng kanyang mga magulang, ay naging aktibong miyembro ng kanilang komunidad at tumutulong sa mga kapwa bata. At si Rico, na dating pagod at gutom, ngayon ay isa ng masiglang bata na may pangarap na maging doktor. Isang gabi, habang nagpapahinga si Sarah sa kanyang tahanan, nakatanggap siya ng isang liham mula sa isang batang natulungan ng programa. "Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng tulong ninyo. Dahil po sa inyo, nagkaroon ako ng pagkakataong mag-aral at magbagong buhay. Pangako po, pagdating ng araw, tutulong din ako sa mga batang nangangailangan tulad ng ginawa ninyo para sa akin." Naluha si Sarah sa kanyang nabasa. Alam niyang lahat ng kanilang ginawa ay nagkaroon ng malaking epekto sa buhay ng mga bata. Ang kanyang malasakit at pagtulong ay nagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa marami. Sa mga susunod na buwan, mas lalo pang pinalawak ni Sarah ang programa. Nakipagtulungan siya sa mga pribadong sektor upang magbigay ng mas maraming scholarship sa mga batang nangangailangan. Nakipagtulungan din siya sa mga doktor at nurse upang masiguro na ang mga bata ay may tamang pangangalaga sa kalusugan. Ang bawat hakbang na ginawa niya ay nagbigay ng mas malaking pag-asa sa mga batang lansangan at kanilang mga pamilya.
Isang araw, habang nag-iinspeksyon si Sarah sa isang bagong bukas na learning center, isang batang lalaki ang lumapit sa kanya. "Vice President Sarah, salamat po sa lahat ng tulong ninyo. Pangarap ko pong maging abogado para makatulong sa mga taong nangangailangan," sabi ng batang lalaki. "Kayang-kaya mo yan, anak, basta't mag-aral ka ng mabuti at magtiwala ka sa sarili mo," sagot ni Sarah habang hinahawakan ang kamay ng bata. Ang kwento ng tagumpay ni Sarah Duterte at ng kanyang programa ay naging inspirasyon hindi lamang sa mga batang natulungan kundi pati na rin sa buong bansa. Maraming tao ang sumali at nagboluntaryo upang makatulong sa programa. Ang malasakit at pag-asa na ibinigay ni Sarah sa mga batang lansangan ay nagbigay ng bagong liwanag sa kanilang buhay. Sa paglipas ng panahon, ang programang Pag-asa para sa Kabataan ay patuloy na nagbunga ng magagandang resulta. Maraming bata ang nagkaroon ng pagkakataong mag-aral, magkaroon ng tamang pangangalaga at magbagong buhay. Ang kanilang mga kwento ng tagumpay ay naging inspirasyon sa marami pang tao upang tumulong at magbigay ng pag-asa sa kanilang kapwa. Isang gabi, habang nakatingin si Sarah sa mga bituin, naisip niya ang lahat ng mga batang natulungan niya. Alam niyang marami pang batang nangangailangan ng tulong at handa siyang magpatuloy sa kanyang misyon na magbigay ng pag-asa at malasakit. "Hindi ito ang katapusan, kundi simula pa lamang ng mas malaking pagbabago," sabi ni Sarah sa sarili habang ngumiti sa mga bituin. At sa bawat araw na lumilipas, mas marami pang batang lansangan ang natutulungan, nagkakaroon ng pag-asa at nagbabagong buhay. Ang malasakit ni Vice President Sarah Duterte ay naging inspirasyon at gabay sa maraming tao upang magkaisa at magtulungan para sa ikabubuti ng bawat isa. Ang kwento ni Sarah Duterte at ng kanyang programang Pag-asa para sa Kabataan ay nagpatuloy na maging inspirasyon sa buong bansa. Ipinakita nito na sa simpleng paraan, ang bawat isa ay maaaring maging instrumento ng pagbabago. Ang kanyang halimbawa ng kabutihan at malasakit ay nagsilbing paalala na ang tunay na yaman ng isang bansa ay nasa pagmamahalan at pagtutulungan ng bawat isa. Sa bawat hakbang na ginawa ni Vice President Sarah Duterte, ang kanyang malasakit at pag-asa ay nagbigay ng bagong liwanag sa buhay ng mga batang lansangan. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo pang lumalago ang kanyang programa, mas marami pang buhay ang nababago, at mas marami pang pangarap ang natutupad.